Hello guys, dito naman ituturo ko sa inyo kung paano ang uh, mag-trace ng mga duplicate sa Excel. So ito, sinulat ko pa nga in English. So dito magta-type na lang ako ng numbers. Konti lang sinasample ko para mas simple, mas mabilis maintindihan. So one two five four, sinadya ko talaga silang hindi magkaparehas para mapakita ko ng maayos kung paano ang um, case pagka-duplicates. So kung makikita nyo, yung one two five four, tsaka yung pinakahuli kong tinype, one two five four din. So ayan. So yan yung dalawang duplicate. So paano natin malalaman automatically kung halimbawa duplicates ang dalawang um, letra or item sa Excel? So ayan, sinulat ko pa nga pala. Tinype ko pala, pala, ko pala siya dyan, dyan. Ayan. So ngayon guys, para malaman to, yung mga duplicates, punta lang tayo sa conditional formatting. So highlight duplicate, highlight cells rules. Yan. Then duplicate values. So dito guys, makikita nyo, um, yan, yung duplicates. Pwede kayong mamili dyan kung light red, um, yellow. Basta mamimili lang kayo ng condition. So ang pinili ko dyan is yung light red. So ayan guys, ganyan lang kasimple ang maghanap ng duplicate sa Excel. Thank you!